Alright. <clears throat> So, bigyan ko kayong tips dito ha. Sa ginawa ko, Mio. Continuous na rin to, nagawa ko na to. So, actually, nagpalit ako ng valve. So, ituturo ko na rin sa inyo bakit tumukod siya na dapat luluwag, di ba? May iba ganun, luluwag. Pero ito ang <clears throat> cause nito, tumukod siya. Dahil, bakit tumukod? Dahil dito. Kinain niya yung valve, ayun, manipis na ako, parang blade. Pag tumukod siya, ibig sabihin, yung valve mo nagbawas sa baba. So, ito yung cause niya. So, pabago-bago yung andar, ito yun. Dahil, at saka hard starting dahil tumukod na siya dito. Ayan. Dahil nagbawas yung itong valve na to. Ayan. Sa labi niya. Sobrang nipis na nito. Ayan, parang blade. So, update mamaya. Papaandarin natin. So, ito pala naka-degree wheel. So, naka-advance siya dahil malaki yung carb. So, yun naman talaga. Pag mataas yung carb nyo o malaki, pwede nyo advance ng konti. So, naka-advance to. Hindi siya nakasintro. So, ang gagawin natin mamaya, susundan lang din natin to. Okay. Alright.